Maniwala kayo, they will not build anything there sa Scarborough Shoal. Si Xi Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor.
Tingnan nyo, sa panahon ni Presidente, meron ba tayong nawala na area sa West Philippine Sea? Meron bang naagaw?
Sabi nila, inoccupy daw ng China ang ating territory.
Wala po yun na tayo ay sinasakop na.
Ano-ano po ba inoccupy ng China?
Kasi
Expansion ng China sa West Philippine Sea noong taong 1988. Creeping expansion dahil unti-unting pag-angkin ng China sa mga bahagi ng West Philippine Sea. Unang inangkin ng China ang Itu Aba na bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Ito rin ay nagsilbing submarine base ng mga Hapon noong World War II sa kanilang pananakop sa Pilipinas. Ito rin ang pinakamalaking bato sa Spratly Island. Pangalawa ay ang Subi Reef noong 1988, kung kailan ang Pangulo sa panahong iyon ay si Cory Aquino. Nakuha ito ng di nalalaman ng gobyerno. Ayon sa mga eksperto sa mga panahong iyon ay wala pa umanong ideya ang Pilipinas kung ano ang UNCLOS. Kasunod naman nito ay sinakop nila ang Mischief Reef. Nakuha ito noong 1995 at si Fidel Ramos ang Pangulo noon. Nalaman ito ng ating pamahalaan pero wala ding nagawa ang Pilipinas. Noong 1996, nagkaroon ng alitan sa pagitan ng Chinese Navy at Philippine Navy. Nagkaroon ng putukan ng baril. Pagkatapos ng insidente ay sinimulan na ang joint exercise sa pagitan ng US Navy at Philippine Navy sa Palawan. Taong 2012 naman nang angkinin ng China ang Scarborough Shoal, kung saan si Noynoy Aquino naman ang naging pangulo. Noong taong ding iyon, nagkaroon din ng sigalot sa pagitan ng Chinese Navy at Philippine Navy na tumagal ng 2 buwan. Muling umangkin ng China ng ating teritoryo noong 2017, ang Sandy Cay. Ang pangulo naman sa panahong ito ay si Rodrigo Roa Duterte. At noong taong 2022 ay inaangkin na rin ang Julian Felipe Reefs, kung saan daang-daang militia boat ng China ang nandito. Mula Mischief Reef hanggang Scarborough Shoal, ilang beses nang hinamon ng China ang karapatan ng Pilipinas sa sarili nating teritoryo. Pero kailan at paano nga ba nagsimula ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa? Taong 1994 hanggang 1995, unang beses na nagtayo ang China ng mga istruktura sa Panganiban o Mischief Reef. Ang bahura ay bahagi ng Kalayaan Island Group sa South China Sea na may mga bahaging inaangkin hindi lang ng China at Pilipinas, kundi ng mga bansang Taiwan at Vietnam. Ito ay nasa 127 Nautical miles lamang ang layo sa Palawan at nasa loob pa rin ng 200 nautical miles exclusive economic zone o EEZ ng Pilipinas, kumpara sa mahigit 1,600 nautical miles na distansya ng China na napakalayo kung ikukumpara sa ating bansa. Nagsimula
Even during the time of Digong, nag-escalate yung China, especially during sa island building.
Ayun, yan, agree ako dyan, agree ako dyan. Totoo naman talaga nangyayari yan, pero hindi tayo binubuli.
Makikita sa video ang pagsampa ng dalawang tauhan ng China Coast Guard sa bangka ng Pilipinong mangingisda. Ilang sandali pa, binubuksan na nila ang lagayan ng isda ng mga Pilipino. Pagkatapos, namili sila ng magagandang klaseng isda. Sinimulan na nilang punuin ang kanilang mga banyera at saka umalis mula sa bangka.
Meron ka ba narinig na pambubuli ng Chinese militia doon sa ating mga mangingisda?
It
Philippine Sea noong panahon ni President Duterte?
It happened before, Sen. It happened before.
Panahon ni Duterte?
Mga magaganda pang kunin nila.
May mga Chinese Coast Guard na raw na nagbabantay.
Kunin nila yan. Walang paalaman yan. Basta nakuha nila, alis na kaagad yan.
Ayaw ko sanang ibigay dahil naawa rin ako sa pamilya ko.
Sabi barter. Ang sabi ko nga po, fish thievery. Pero Tagalogin na natin, pangungutong, I think, o pangingi.
Nirespeto tayo, hindi tayo binubuli.
Guard din ang humabol, pumalibot at nagpaalis sa mga mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal noong 2016.
Na nung panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong klaseng escalation.
That's stupid! Use your
Hindi dapat kalimutan ang mga insidente ng panghihimasok ng China noong panahon ng Administrasyong Duterte, gaya ng pagbangga ng Chinese vessel sa FB Gemver 1 noong 2019.
Yung pinunta ko doon sa West Philippine Sea. Gusto ko maging ano eh, part. Nung ako'y nagpunta dyan, nung ako'y umikot dyan, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. De, ganun naman kasi kahit nung ako din nagpunta doon, ginawa ko yan. Ako mismo nagpunta dyan. Yung pinunta ko doon sa West Philippine Sea, pelikula na nga yung pinunta ko doon.